Gusto ko bang ng formal sorry sa'yo sa personal dahil yun, sa nangyari po sa mga bashing kay Joy, sobrang dami po na nadamay po talaga si Joy. Kaya pasensya na po, pati po kayo naapektuhan. Siyempre, di ba nanay po kayo talaga. Masakit po talaga din na mabasa niyo po yung mga kung ano-ano po about kay Joy na hindi naman po totoo. Kaya pasensya na po.
Kalingap Dan personal na humingi ng pasensya sa nanay ni Joy dahil sa patuloy na pambabash sa kanyang anak. Wika pa ni Kalingap Dan sa nanay ni Joy ay nahihiya siya dahil nadamay ang kanyang anak sa misunderstanding in between ng mga supporters on both sides. The Danjoy and the Dandith. Which is naiintindihan naman ng nanay ni Joy pero syempre dahil magulang siya ay talagang masasaktan siya sa mga ibinabato sa kanyang anak which is hindi naman totoo. Isang mapagpalang araw po mga Kalingap. Kumusta po kayo? Welcome back po sa aking munting channel. Kalingap Vlogs channel na maghahatid sa inyo ng panibagong update patungkol sa Kalingap beneficiary na si Joy. At bago po tayo magbigay ng sarili nating komento hinggil dito, pakiusap po na tapusin muna ang bidyong ito para malaman natin ang nilalaman nito. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel ay huwag maiyang mag-subscribe para lagi kang updated sa Team Kalingap. And patuloy pa din po nating suportahan ang ama ng Kalingap na si Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab. Well, ang nakakabilib sa ginawa ni Kalingap Dan at matapang siyang humarap sa nanay ni Joy para personal na humingi ng pasensya. A real man is very rare mga Kalingap. And dahil sa action ni Kalingap Dan ay naipakita niya ang kanyang sincerity of saying sorry for Joy. Which is tinanggap naman ito ng nanay ni Joy. Dahil para sa kanya at sa buong Team Kalingap ay mas kilala nila si Joy bilang isang mabait na Kalingap beneficiary.
Okay lang. Okay lang. Basta kilala ko naman yung anak ko. Kahit anong sabihin nila sa anak ko at kilala ko yung anak ko at hindi man nila nakakasama yung anak ko. Ako naman. Ako yung unang nakakakilala sa anak ko kung ano yung pagkatao ng anak ko.
Opo.
At Kalingap Dan nag-agree naman sa sinabi ng nanay ni Joy na mas higit nilang kilala si Joy kaya ignore na lang sa mga bashing dahil wala naman itong idudulot na mabuti.
Hindi naman po totoo lahat ng mga nababasa. Kahit kami naman po, kilala naman si Joy, na hindi po talaga totoo yung mga kung ano-ano po yung mga sinasabi nila.
At dahil sa mga bashing ay hindi pa komportable si Joy na makita sila ni Kalingap Dan on the same videos. Iniisip kasi ni Joy ang sasabihin ng ibang tao. But para sa kanilang dalawa ay ginagawa nila ito para sa Kalingap. Dahil ang magiging love team nila ay malaki ang maitutulong sa mga Kalingap Angels lalo na kay Joy dahil nasa college na ito taking nursing course which is alam naman natin na magastos ang kursong ito bukod pa sa boarding house na binabayaran ni Kalingap Rab every month. Kaya naman ay willing si Joy na gawin ang lahat para sa Kalingap. Which is wala naman akong nakikitang mali patungkol dito mga Kalingap.
Kayo po mga Kalingap, ano po ang opinion ninyo hinggil dito? And besides, maganda naman ang exit ni Medith sa Team Kalingap dahil nagpaalam siya kay Kalingap Rab ng maayos at nag-usap sila ng mabuti. Well, para po kay Medith ay no worries naman siya sa Danjoy dahil napaka-matured ni Medith pagdating sa mga ganitong sitwasyon. Very transparent at matalino si Medith kaya hindi ito big issue sa kanya. Ang Danjoy naman ay working para sa ikabubuti ng Team Kalingap kaya mas nagpo-focus sila sa kanilang love team kesa sa mga bashers. And pretty sure mga Kalingap ay dadating ang time na magiging okay na on both sides and suportahan na lang ang bawat isa in their separate ways. Hanggang dito na lang muna po ang aking update mga Kalingap. And pakisuportahan po natin ang Team Danjoy para sa ikabubuti ng buong Team Kalingap. Magtiwala lang po tayo sa team at hindi lang naman ito para sa pansariling tagumpay lang but instead para po ito sa mga Kalingap Angels and beneficiaries na patuloy na tinutulungan ni Kuya Rab. Spread love lang po tayo mga Kalingap. Maraming salamat po and God bless all.